Sino siya?
Sino?
Siya si Rita, ang cartoon character na kinatha, sinulat at iginuhit ni Marcial o MarsRavelo at unang nalathala sa mga pahina ng Bulaklak Magazine noong April 14, 1947 ng Social and Commercial Press ni Beatriz Guballa at naserialize hanggang 1948. Noong una, ilang beses ni-reject ng editorial ng pasulatan ang cartoon strip na ito ni MarsRavelo, kaya idiniretso na niya ito sa mismong publisher na si Aling Bating para ipakita at ipabasa na nagustuhan naman ito, and the rest is history. Naging daan din ito na humawi sa tayo-tayo system na kalakaran noon sa mga pasulatan at makaentra sa publication hanggang makilala si MarsRavelo sa mundo ng comics at makapagbahagi pa ng iba pang mga immortal character sa comics. Ito rin ang nagsilbing ticket ng Bulaklak Magazine at maungusan ang rival magazine nitong Liwayway sa panahong iyon.
Okay!
Next time, more info about FilipinoCartoonCharacter. Thank you very much and God bless you all.